Sige idol, shoutout mo mga taga Sibuyan idol.
Shout out sa mga taga Sibuyano, Romblon. Ito ngayon, nandito ako ngayon, nagtatanim ng halaman.
Ayan. Kailan ka babakasyon nun sa inyo?
Hindi ko pa sigurado, sir.
Hindi mo pa sigurado.
Kasi bago lang ako, kahapon ako dumating.
Ah, yun. Galing na Sibuyan. Ng ano?
Romblon.
Ng Romblon. Ayan, oh. Nakita ninyo mga kababayan ang mga nag-ano dito, mga gumagawa dito, no? At ito, oh, ito gardener, gardener si Sir, oh.
Gardener, gardener.
At nakita naman ninyo, katatanim lang po niya ng halaman dito mga kababayan. At talagang maya-maya ay didiligan na po niya to. Di ba sir, pagkatapos ng tanim, didiligan ano?
Opo, mamaya.
Mamaya-maya didiligan na po niya. Ayan, at napansin naman ninyo, nakita ninyo. Ay napaka colorful ang kanyang tinanim. Ayan.
Malamig talaga ang kamay ko nito kasi hindi nangungulog to eh. Oh.
Oh, ayan oh.
Kaya malamig ang kamay.
Oh, kailangan daw malamig ang kamay para sa ganon mabuhay agad ang naturang halaman. Yan yung iba sir, bago sila nagtanim ay naghugas muna sila ng kamay para malamig ang kamay.
Opo, opo.
<laughs> Di ba sir, ganun no?
Parang ganun yung paraan ng iba.
Oo, ganun nga. Kasi mayroon talagang nagtatanim ng halaman, kahit anong tanim ng halaman ay namamatay. Kaya ang ginagawa, bago sila magtanim, naghugas muna sila ng kamay. At nagbababad sa tubig para sa ganon ay maano yung parang sumpa.
Bawasan yung init ng kamay.
Oo, para mawala yung init ng kamay. Ayan. Yan, at nakita naman ninyo mga kababayan dito ay nag-ano sila, kinikiskis nila yung naturang gilid na sa balaster, ano, oh. Grabing alikabok. Yan. At highlight natin dito si Kuya ay talagang napakaganda po ng kanyang tinatanim dito. Andun sa kabila mga kababayan may plant box din doon, ano? May plant box din doon.
Opo.
Ayan.
Plant box po.
Ah.
Baka bukas na rin
Ayan.
Ayoko na.
Ano dito, yung hagdanan dito mga kababayan, ayan, nakita naman ninyo. Ay, malapit na. Talagang malapit na po ito matapos. Nakita naman ninyo. Pati yung side doon, may ano na, may cobblestone na. Tapos dito may buhos na po, no? Yan, tapos ayan ang ano, naglalagay sila ng mga buhangin. At ilalagay dito sa may plant box eh, medyo kulang, ayan. Tapos si Idol, shout out to mga Idol. <laughs> Ayan. Yan, tapos dito mga kababayan sa kabila ay nililinis nila, kinikinis nila po itong naturang ano, no? Ayan, no? Yan, kinikinis po nila, no? Tapos doon sa kabila mga kababayan, ayan. Dito naman sa ano, no, nung isang araw ay linagyan po nila dito ng cobblestone. At silipin po natin. Yan dito ay talagang mayroon na pong cobblestone mga kababayan. Bagong lagay din po mga kababayan ng cobblestone. Kaya bawal apak-apakan, ano, kasi bagong lagay mga kababayan. Ayan, no. Di ba? Nung isang araw ay nakita po natin ay nag-uumpisa pa lang sila maglagay dito. At ngayon ay napansin po natin at nakita po natin, ay in-update natin dito. Ayan na ang nangyari mga kababayan, ay natapos na po ang paglalagay dito ng cobblestone mga kababayan. Naidiretso na po yung cobblestone dito mga kababayan. Ayan, no. Ayan. Oh. Ayan. Yan, ginagawa pa po nila yung ano dito, no. Ang tuloy-tuloy na po ang paggagawa dito mga kababayan. Dito sa naturang Esplanade mga kababayan. Ayan, no. Oy. Hello. Shout out, shout out, shout out. Ayan, mga estudyante po ito, mga estudyante. Ayan.
Gold, tapos bibili niya 5,000.
Ayan, talagang pinapaganda talaga ni Kuya dito yung kanyang garden. Mga kababayan, pinapaganda po. Tapos doon naman sa kabila, mga water lily mga kababayan, ayan, nakita naman ninyo ang sobrang dami na naanod sa naturang Ilog Pasig mga kababayan. Kung inyo napapansin, daming water lily mga kababayan, ayan no. Dagsa ngayon ang water lily mga kababayan na sigurado ay dadagsa yan doon sa naturang Manila Bay mga kababayan. At malamang ay babagsak yan sa mga dalampasigan doon, lalong-lalo na doon sa may naturang Dolomite. Ayan. At ating silipin dito ang ano no, ang mga nagtitinda sa ilalim mga kababayan, maging dito sa may plant box. Ayan, kung ano na po ba nangyari dito sa plant box ulit. Ayan oh, nakita mo naman ang mga water lily, water hyacinth. At sobrang dami po, daming water hyacinth na naanod. Yan, ano po ba ang nangyari dyan? Ayan, ito naman ang isang plant box na noong isang araw pa na natanim. Tapos may basura dito na ano. Ay, grabe naman to mga to. Yan na. Mamaya, iano natin yan ha. Kasi dami kong hinahawakan eh. Nakita naman ninyo, napakadami. Napakadaming water lily mga babayan at walang humpay yung naanod na mga water lily mga babayan, no. Napakadami po, napakadami talaga. Grabe. Ayan. Oh, tapos dito yung isang plant box ulit dito sa taas. Ito naman ang isang plant box mga kababayan. Eh, tingnan natin yung dito, silipin natin. Ayan, oh. May mga dumadating na rin na mga namamasyal. Ito yung isang plant box naman dito sa taas.
Kung inyo napapansin ito. Yan. Halos magkapareho yung tanim doon, no? Sa pinakauna nating ano doon sa may malapit sa hagdanan. Ganito din ang bulaklak, pero wala siyang ganyan, no? Wala siyang ganyan. Ito lang sa may ganon, ano? Ayan, dito at may puno din. Mayroon din puno, ayan, mayroon din puno na tanim dito. Ayan. Tapos yung bulaklak ay nakita naman ninyo, parang akala mo ay plastic lang. Ayan. Tapos dito naman, ayan, may dito, oh, kaya ganito yung daanan dito kasi magiging daanan ng bisikleta, no? Tapos dito naman ulit, ayan, nakita naman ninyo, tuloy-tuloy lang po ang water hyacinth mga kababayan. At hindi malinaw masyado ang tubig ng ano, no? Na ano, no? Mukhang sa bundok galing ang tubig eh, mga kababayan, pagka brown. Ayan, hindi gaano nga malinaw, ano? Oh, ang dami talaga mga kababayan ang water lily mga kababayan, ang dami. Tapos ang bilis ng pagkaanod mga kababayan, ang bilis ng pagkaanod nila, oh. Yan, dito naman sa baba ay ano ko kayo dito sa baba eh. Dito sa hagdanan na parang bumababa ka lang mga kababayan sa mga mall pagka dito po, no. Ayan. Nakita naman ninyo yung hagdanan. Tapos yung mga plant box din dyan mga kababayan, no? May mga plant box din dyan. Pero silipin muna natin ang naturang, oh yan, oh, grabe, oh. Yung naturang hindi lang water hyacinth mga kababayan, may mga ano pa yung damo na yan, oh. Yan, dito mag-silip din tayo dito. Dito ay sa ngayon dahil po sa hindi pa masyado, wala pang alas 5, ayan. Ay may mga ano na po dito, no. Yung mga ano dito, ang mga nagtitinda dito ay hindi pa po natin nakita yung ano nila dito, yung iba. Pero yung iba mga kababayan, may ayan oh, may mga nakatambak lang yung kanilang mga upuan at lamisa. Yan, dito mayroon, no, di ba? Ayan, kararating lang ata nila, ma'am. Kaya nag-prepare. Tapos, ayan, nakalabas na po yung kanilang lutuan ng ano nila, ng barbecue. Ito. Tapos, oh, may halaman pa dito. Oh. Tapos, ayan. Grabe ng alikabok. Yan dito, nag-ano na to sila, no, nagpe-prepare na ito. Grabe yung ano, grabe yung usok. Yan, dito po ay ano na po sila. Yan, ano na po dito. Nakapwesto na po sila dito. Yan. Ibig sabihin ay kanina pa po sila dito, no. Kaya nakaano na po sila, naka-prepare na. Ang ano na lang yung mamimili na lang ang naantay yung magpupunta dito na mga mamasyal. Ayan. O, di ba? Nakaano na po sila dito, naka-prepare na yung iba dito. Oh. Yan. Ano na po yung kanilang ano dito, mamimili na lang po ang naantay dito mga kababayan. Pero parang ito po ang pinaka-highlight dito mga kababayan, yung naturang water hyacinth mga kababayan, ha. Oh, yan talagang may mga kangkong pa, may mga kung ano-ano pa, no. Pero napapansin ko mga kababayan, wala siyang dalang basura na mga plastic or kung ano mga styro, ano, wala akong nakikita. Kung mayroon man ay siguro konti lang o hindi lang masyadong mahalata. Ang nakita natin dito mga kababayan ay maraming water lily talaga. Ayan, water lily talaga ang ano. Tapos dito mga kababayan sa may CR, grabe yung ano, yung alikabok. Yan, dito sa may CR mga kababayan na ano na, may mga bowl na, mga yan, oh. Yan, may mga bowl na po dito, no. Oh. Oh, di ba?
Yan, may mga bowl na po dito mga kababayan, may mga bowl na halos sa complete na po, no. Ang ano na lang po dito, yung tawag nito, yung division na lang. Ayan. Division na lang sir, no? Kulang dito, division na lang mga kababayan. Mukhang pambabae lahat to dito, ah. Pambabae. Kasi wala pong urinal eh. Yung ihian. Dito naman po ang panlalaki. Ayan, mayroon ng division ng isa, oh. Ayan mga kababayan, dito yung panlalaki. Yan, talagang sigurado mga kababayan. Matapos na to, itong ano na to, September na to, matatapos na po nila dito yung CR mga kababayan, matatapos na po nila to. Ayan oh, may ginagawa silang ano, oh. Ang bibilis po ng ano nila dito, ng paggagawa nila, kaya ay, may aircon. Ayun, may aircon pala mga kababayan, yung CR may aircon. Kaya pag nag-CR po kayo, ay pwede nga matulog kayo. Dito naman yung PWD. Yan. Makita naman ninyo mga kababayan, ang ganda ng paggagawa nila, oh. Ay, thank you kuya ha. Pinano pa ni kuya, oh. Yan, dito, PWD po dito. Grabe. Yan, mabuhay po ang mga trabante natin dito. Ang sisipag nila, ang bibilis mag ano, no. Ayan. Ito, serving stock room, ano. Yung ano dito sa mga, halimbawa, yung mga gamit ng CR dito. Dito po ilalagay ang mga gamit para sa ganun malapit lang. Ayan. Ay, grabe mga kababayan, malapit na.